Shabu sa motorbanca nasabat ng PCG at ng PNP. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nasamsam ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard o PSG at Philippine National Police o PNP ang mga sachet na naglalaman ng mga hinihinalang shabu sa isang motorbangka sa Romblon. Sa ulat ng PCG, umaabot sa 82,000 pesos na tumitimbang ng tig 9.5 grams ng hinihinalang shabu ang nakumpiska na itinago sa loob ng isang balikbayan box mula sa MB Famas 2 sa Port of Corcuera sa nasabing lalawigan. Nauna rito, nakatanggap umano ang Municipal Police Station o MPS Corcuera ng tip hinggil sa illegal drug activity sa naturang motorbangka. Kaagad namang nagsagawa ng Joint Anti-Illegal Drug Operation ang PNP at PCG. Naharap sa mga kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa mga taong nasa likod ng naturang iligal na aktibidad. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.